Faithful in the little things, God will increase the responsibilities given to us. He uses the gifts we've been given by God to be effective ministers to those around us. Beloved, He wants to use you and me to reach the world for Christ. What an awesome privilege that is. Now be about the Father's business. This is Kay Arthur with Precepts from God's Word.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Huwebes, alas siyete ng Oktubre twenty twenty-one para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Pilipinas nakakuha ng pinakamababang score sa COVID nineteen recovery ng Nikkei Global Index. Pagbaba ng alert level sa Metro Manila posible ayon kay M M D A Chair Abalos. At ilang isla sa bansa kinilala sa New York bilang paboritong puntahan ng mga turista. Ngayon, sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Nakakuha ang Pilipinas ng pinakamababang score sa COVID nineteen Recovery Index ng Nikkei Asia, isang news magazine na pagmamay-ari ng Japanese company na Nikkei Incorporated sa Tokyo. Sinusuri ng nasabing pag-aaral ang mga bansa at rehiyon sa infection management, pagbabakuna at social mobility. Nanguna sa ranking sa COVID nineteen Recovery Index ang Malta, isang bansa sa Europa na may score na seventy-three. Pangalawa at pangatlo ang Chile at Bahrain na may score na seventy-two, habang pang-apat ang United Arab Emirates na may score na seventy-one. Pasok din sa top ten ang Saudi Arabia, Portugal, Hong Kong, Qatar, China, Hungary at Uruguay na kapwa may score na sixty-seven. Pinakapanghuli naman ang Pilipinas o pang one hundred twenty-one sa score na thirty point five.
Bagsak din sa ranking ang Benin sa West Africa, Jamaica, Romania, Venezuela, Angola, Barbados, Vietnam, Gabon sa Central Africa at Laos.
COVID nineteen Watch.
Bumulusok pa sa zero point seven six ang COVID nineteen reproduction rate sa Pilipinas, indikasyon na nagpapatuloy na ang downward trend ng kaso. Ayon kay OCTA Research Fellow Doctor Guido David, sumadsad sa twelve thousand four hundred fifty-five cases ang seven-day average o mula September thirty hanggang nitong October six. Bumaba rin aniya sa negative twenty-six ang one-week growth rate, kaya't bumagal ang COVID nineteen surge sa ilan pang lugar katulad ng Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Gayunman, tumataas pa rin aniya ang mga kaso sa ilang bahagi ng Northern Luzon.
COVID nineteen Watch.
Posible namang maibaba na ang alert level sa Metro Manila kung magpapatuloy ang pagganda ng COVID nineteen indications sa rehiyon. Ayon kay Metro Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos, maaari itong mangyari anumang oras kung patuloy na bababa ang hawahan ng mga kaso ng COVID nineteen. Aniya, nakatulong sa magandang COVID nineteen indicators ang epekto ng granular lockdowns, mas mahigpit na quarantine measures at pagdami ng nagpapabakuna laban sa COVID nineteen. Umaasa si Abalos na mas magiging maayos ang sitwasyon sa Metro Manila na nasa ilalim ng Alert Level four hanggang Oktubre labing lima.
COVID nineteen Watch.
Kakaunti na ang naitalang recoveries mula sa COVID nineteen sa bansa kahapon. Sa case bulletin ng Department of Health, nagkaroon lamang ng one hundred forty-four na gumaling para sa kabuuang two million four hundred seventy-one thousand two hundred eighty-two o katumbas ng ninety-four point two percent na total recoveries. Samantala, sa ikatlong sunod na araw ay walang naitala na nasawi, kaya nananatili sa thirty-eight thousand eight hundred twenty-eight ang death toll ng COVID nineteen sa bansa. Nadagdagan naman ng nine thousand eight hundred sixty-eight ang mga bagong kaso kaya umakyat na sa two million six hundred twenty-two thousand nine hundred seventeen ang total confirmed cases. Mayroong one hundred twelve thousand eight hundred seven na ang mga aktibong kaso na katumbas ng four point three percent ng kabuuang mga kaso. Naitala naman ng D O H ang positivity rate sa eighteen point two percent. Samantala, seventy-one percent ang I C U beds utilization rate sa buong bansa. fifty-seven percent ng isolation bed ang may laman, sixty-one percent na puno ang ward beds, habang fifty-three percent ng ventilators ang ginagamit ngayon sa buong bansa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, tumaas ang nasasawi sa Bacolod dahil sa COVID nineteen at karamihan sa mga biktima ay hindi pa bakunado. Alamin ang detalye sa ulat ni Ruth Claur.
Hinimok ng Emergency Operations Center Task Force ang mga residente dito sa Bacolod na magpabakuna na. Ito'y matapos umabot sa one hundred sixty-eight o one hundred twenty-one point zero five percent na pagtaas nitong Setyembre sa COVID death toll ng lungsod mula sa seventy-six deaths na naitala noong nakaraang taon. Sinabi ni City Administrator M. Ang, Executive Director ng E O C, na sa mga nasawi nitong taon, eighty-three percent ay mga hindi pa nabakunahan kontra COVID nineteen at karamihan sa mga unvaccinated patients na ito ay nasawi dahil sa severe COVID. Ayon kay Ang, naitala ng Bacolod ang one hundred nine infections daily. Samantala, ayon naman kay City Health Office Officer in Charge Edwin Miraflor Junior na ang laganap na pagkalat ng COVID nineteen cases ay nakita sa mga lugar na may mababang vaccination rates. Ruth Cluur, F E B C News, Bacolod City.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tiniyak ng Department of Energy na sapat ang supply ng langis sa bansa. Ito ayon kay Energy Assistant Secretary Gerardo Erquiza Junior ay sa kabila ng naitatalang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa ngayon. Sinabi ni Erquiza na bagamat hindi makokontrol ang galaw ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, ang D O E anya ang gumawa na ng mga hakbang para matiyak ang supply nito sa bansa. Kabilang narito ang ibinabang direktiba ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa mga oil company na sundin ang minimum inventory requirement alinsunod sa inaasahang global demand sa langis sa fourth quarter ng taong kasalukuyan. Aniya, sa pagkakaroon ng stock ng mga oil company, masisiguro ang local stock ng bansa at makatutulong ito sa pagpapagaan ng posibleng pagtaas pa ng presyo ng krudo sa hinaharap.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tampok ang tatlong sikat na isla sa Pilipinas sa C N T Reader's Choice Award bilang isa sa mga pangunahing isla na nais bisitahin ng mga turista ngayong taon. Ayon sa C N T na isang luxury and lifestyle travel magazine na nakabase sa New York, kabilang dito ang Siargao, Palawan at Boracay na kinilalang mga paboritong isla sa Asia. Nanguna rito ang surfing haven na Siargao habang pumangatlo ang world-class na Palawan at nasa ikawalong pwesto ang Boracay mula sa eighty-five na nakalistang destinasyon. Dahil dito, nagpasalamat si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa pagkilala na kumakatawan sa pagbangon ng bansa sa industriya ng turismo. Maliban dito, nasa ikadalawampung pwesto rin ang Pilipinas sa listahan ng mga nangungunang bansa sa mundo ayon sa C N T.
Bagong araw, ulat, panahon.
Apektado ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang Luzon at Visayas. Dahil dito, ang Ilocos Region, Bataan, Zambales at Samar Provinces ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Samantala, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated rain showers o thunderstorms dahil sa I T C Z at localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-five point two hanggang thirty point one degrees Celsius. Sumikat ang araw five forty-six at lulubog dakong five forty-one ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, kumalat na emergency alerts tungkol sa pagtakbo ng isang kandidato sa pagkapangulo, iimbestigahan na. Mass grave para sa mga nasawi sa COVID nineteen ipatatayo sa Santo Tomas, Davao del Norte. At sa sports, Magnolia naka two zero na laban sa Bolts.
Bagong araw, bagong balita.
Sa kabila ng ating nakikitang pagbaba ng mga kaso ng COVID nineteen, huwag tayong maging kampante. Ang nakikita nating pagbaba ng mga kaso ay resulta ng ating sama-samang pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards, gaya ng pagsuot ng face mask, paghugas ng kamay at social distancing. Kaya't ipagpatuloy lamang natin ito upang patuloy nating mapababa ang bilang ng mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. Ang patuloy nating pag-iingat, susi sa muli nating pag-angat. Paalalang hatid ng F E B C Philippines sa pakikipagtulungan ng Department of Health.
Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo, report ng Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon sa Pharmally lalabas na sa susunod na linggo ayon kay Committee Chair Senator Gordon. Narito ang ulat ni Babylene Cacho Resulta.
Nakatakdang maglabas ng interim report ang Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon nito sa Pharmally Pharmaceuticals Corporation sa susunod na linggo. Ito ay ayon kay Committee Chairman Richard Gordon ay bilang pagbibigay diing hindi naman napakahaba ng pagbubusisi ng Senado sa mga transaksyon ng gobyerno sa Pharmally. Magkagayon man, sinabi ng mambabatas na marami pang dapat mahalukay na mga datos at katotohanan sa naturang mga transaksyon, lalo na't may kabuuan na palang eleven point five billion pesos ang negotiated contracts na nakuha ng Pharmally sa gobyerno mula nakaraang taon hanggang sa ngayon.
Subalit para kay Gordon at sa iba pang senador, marami ng malalalim na impormasyong nakalap ang kanilang komite sa mga transaksyones ng pamahalaan sa Pharmally. Sinabi ng mambabatas na hindi titigilan ng Senate Blue Ribbon Committee ang pag-aangkat o ang pag-uungkat ng iba pang impormasyon sa mga kontrobersiyang bumabalot sa mga transaksyon ng undercapitalized na Pharmally sa gobyerno. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pinagbantaan ni Pangulong Duterte ang mga senador na kanyang ipakukulong ang mga ito. Ito ay kapag ikinontempt ng mga ito ang mga cabinet members na hindi dadalo sa isinasagawang investigasyon ng Senado ukol sa overpriced na pagbili ng gobyerno ng medical supplies sa Pharmally Pharmaceutical Incorporated. Sa Talk to the People kagabi, pinayuhan pa ng Pangulo ang mga cabinet officials na sumbatan ang mga senador na maninigaw sa kanila sa pagdinig. Dapat anya na ipaliwanag na nagtungo ang mga ito para tumestigo at magsiwalat ng katotohanan at hindi para pagsisigawan. Bago nita na nagpalabas ang Pangulo ng memorandum na pumipigil sa mga gabinete na huwag dumalo sa pagdinig na ginagawa ng Senado.
Ulat Halalan.
Iba't ibang grupo nanawagan na huwag suportahan ang pagbabalik Malacanang ng mga Marcos. Narito si Dan Gonzaga para sa detalye.
Naghain na ng kandidatura sa pagkapangulo sa halalan twenty twenty-two si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Sa kanyang mensahe kasunod ng C O C filing, iginiit ni Marcos na iwasan ang mga tanong hinggil sa ill-gotten wealth ng kanyang pamilya at ang kasong kinahaharap ng kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Sinabi rin niya na plano niyang gawing katandem si Pangulong Duterte, ngunit nagbago ito nang i-anunsyo ng Pangulo ang kanyang pagreretiro sa politika. Samantala, sinalubong ng protesta ng ilang progresibong grupo ang filing ng dating presidential son. Giniit nila na hindi dapat makabalik ng Malacanang ang tinatawag nilang anak ng diktador. Ayon kay Secretary General Renato Reyes ng Bagong Alyansang Makabayan, produkto ng historical revisionism ang pagtakbo ni Marcos sa pagkapangulo. Sinabi naman ni martial law victim at dating Bayan Muna Representative Neri Colmenares na isang paraan upang ma-whitewash ang pagiging diktador ng kanyang ama ang nais na pagtakbo ni Marcos sa twenty twenty-two election. Dan Gonzaga, F E B C News.
Ulat Halalan.
Iniimbestigahan na ng National Telecommunications Commission o N T C ang nangyaring emergency alerts kaugnay ng presidential bid ni dating Senator Bongbong Marcos. Ito ay matapos sabihin ng mga telecommunications company na hindi galing sa kanila ang nasabing text blast. Ayon kay N T C Deputy Commissioner Edgardo Cabarios, inatasan na niya ang kanilang regulation branch na imbestigahan ang nangyaring pagpapadala ng alerto na wala namang kaugnayan sa emergency. Anya, agad din silang nakipag-ugnayan sa mga telecommunications company ukol dito. Nabatid na ang nasabing emergency alert ay natanggap ng iba't ibang cellphone user matapos na maghain ng kandidatura si Bongbong Marcos. Pinabulaanan din ng N D R R M C na sa kanila nagmula ang emergency notification. Pagtitiyak ni N D R R M C spokesman Mark Timbal sa publiko na ginagamit lamang nila ang warning systems batay sa nakasaad sa pangangailangan ng mga Pilipino.
COVID nineteen Watch!
Sa ibang balita, maaari nang magamit sa bansa ang VaxCert P H program na isang portal na mag-i-issue ng COVID vaccination certificates para sa mga bakunadong aalis ng bansa. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque the third, ang VaxCert P H program ay maaaring gamitin sa domestic o international travel alinsunod sa guidelines ng World Health Organization para sa digital documentation ng COVID certificates. Anya, layo nito na masiguro na ang O F Ws at iba pang babiyahe abroad ay hindi magkaroon ng problema. Umapila naman si Duque sa mga L G U na palagi ang i-update ang listahan ng kanilang mga constituent na nabakunahan na.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, mass grave ipatatayo sa Santo Tomas, Davao del Norte para sa mga nasawi sa COVID nineteen. May ulat si Joy Kakatsan.
Magtatayo ng isang mass grave para sa mga nasawi sa COVID nineteen sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kasunod ito ng nauubos ng lugar ng paglilibingan sa mga biktima ng COVID nineteen sa naturang lugar. Ayon kay Santo Tomas Information Officer Mark Dumali Sambalud, naghahanap pa sila ng lugar kung saan itatayo ang mass grave. Pero isa niya sa pinagpipilian ang isang lote na pagmamay-ari ng lokal na pamahalaan. Mula noong October five, umabot na sa one hundred forty-one COVID nineteen cases ang naitala sa bayan ng Santo Tomas. Napuno na rin ang Santa Cruz Public Cemetery kung saan limampu't lima na ang nailibing na nasawi dahil sa COVID nineteen. Inililibing sa loob ng twenty-four oras ang mga nasasawi na hindi kayang ipakremate ng kanilang kamag-anak. Joy Kakachan, F E B C News.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Tinambakan ng Magnolia Hotshots ang Meralco Bolts ninety-two to seventy-eight para makuha ang two zero na kalamangan sa best of seven semifinals sa nagpapatuloy na twenty twenty-one P B A Philippine Cup. Pinangunahan ni Paul Lee ang Magnolia na nagtala ng twenty-eight points at mayroong sixteen points naman ang naitala ni Ian Sanggalang.
Naging malaking hamon naman sa Bolts ang laro matapos na ma-eject si Cliff Hodge nang tawagan ito ng technical at flagrant foul. Halos hindi makalayo ang Magnolia sa bawat quarter hanggang sa tuluyan nang makalayo sila sa last quarter ng laro.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Inanunsyo na ni Spanish basketball star Pau Gasol ang kanyang pagreretiro sa basketball. Ang kuwarenta y uno anyos na basco- or basketballista, anya umabot din ng ilang taon bago tuluyan itong magdesisyon na magreretiro na sa paglalaro. Isa sa nagtulak na magretiro ay nang magtamo ito ng fracture sa kanyang kaliwang paa noong twenty nineteen. Nagsimula ang paglalaro ng seven feet one na player noong nineteen ninety-eight sa Barcelona hanggang makuha siya ng Memphis Grizzlies noong two thousand one. Nagwagi ito ng N B A Championships noong siya ay nasa Los Angeles Lakers noong twenty oh nine at twenty ten at anim na beses na nakasama sa N B A All-Star Team. Sa pagbabalik ng bagong araw, pilot test ng face-to-face classes sisimulan sa November fifteen. Gobyerno naglaan na ng pondo para sa booster shot ng health workers. At sa ibayong dagat, President Biden nakausap ang China na igagalang nila ang Taiwan.
Bagong Araw, bagong balita.
Sa kabila ng ating nakikitang pagbaba ng mga kaso ng COVID nineteen, huwag tayong maging kampante. Ang nakikita nating pagbaba ng mga kaso ay resulta ng ating sama-samang pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, paghugas ng kamay at social distancing. Kaya't ipagpatuloy lamang natin ito upang patuloy nating mapababa ang bilang ng mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. Ang patuloy nating pag-iingat, susi sa muli nating pag-angat. Paalalang hatid ng F E B C Philippines sa pakikipagtulungan ng Department of Health.
Bagong Araw, pangunahing balita.
Mas mataas na budget sa twenty twenty-two para sa mga programa ng gobyerno para labanan ang COVID nineteen, kailangan ayon kay Senator Angara. Narito ang report ni Babylin Cacho Resulta.
Tiniyak ni Senate Finance Committee Chairman Juan Edgardo Angarang matataasan ang budget para sa COVID nineteen response programs ng pamahalaan sa twenty twenty-two national budget. Sa pagtatalakay ng naturang budget sa briefing ng Development Budget Coordinating Committee, sinabi ng mambabatas na parang hindi COVID budget ang isinumiting budget ng Malacanang dahil sadyang walang budget na nakalaan para sa contact tracing, COVID testing para sa matatanda at sa mga kabataan at walang paglalaan para sa special risk allowance ng mga health workers.
Sinabi ni Angarang titiyakin niyang mapaglalaanan ang mga programang ito ng pinakamataas na pagpopondo dahil ito ang mga prioridad dapat ng pamahalaan sa susunod na taon. Isinaad niyang halimbawa ang panukalang budget na halos two hundred fifty billion pesos ng Department of Interior and Local Government. Wala itong paglalaan para sa pag-eempleyo ng contact tracers. Sinabi naman ng kalihim nitong si Eduardo Añong kaya walang contact tracing budget ang kanilang proposed twenty twenty-two budget ay dahil wala pa ang Delta variant nang inihanda ang panukalang budget ng D I L G. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa Nobyembre labing lima na sisimula ng Department of Education ang pilot implementation ng face-to-face classes. Sinabi ito ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education na pinamumunuan ni Senator Sherwin Gatchalian. Ayon kay Malaluan, matapos ang inisyal na pagpapatupad ng pilot test ng face-to-face classes hanggang December twenty-two ay magsasagawa ng assessment ang DepEd. Anya, matatapos ang pilot study para sa face-to-face classes sa January thirty-one, twenty twenty-two. Pagkatapos ay uh, magsasagawa ng evaluation ang DepEd kung saan tutukuyin din ang dagdag na mga paaralan na maisasama sa face-to-face classes. Mula rito ay muli silang maghahain anya ng panibagong rekomendasyon kay Pangulong Duterte pagsapit ng Pebrero twenty twenty-two. Nabatid na limampu't siyam na mga paaralan ang inirekomenda ng Health Department na mapasama sa pilot implementation. Pinili ang mga paaralan na nasa mga lugar na minimal o low risk ang sitwasyon kaugnay sa COVID nineteen.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, nagmatigas si Pangulong Duterte na hindi niya babawiin ang memorandum na kanyang inilabas sa pagpigil sa mga cabinet officials na dumalo sa pagdinig ng Senado sa naganap umano na anomalya sa pagbili ng gobyerno ng medical supplies sa Pharmally. Sa kanyang Talk to the People kagabi, sinabi ng Pangulo na hinda, handa nitong ipagtanggol ang kanyang memo kahit makarating pa ito sa Korte Suprema. Dagdag ng Pangulo na nais din niyang malaman ng Korte Suprema kung ano ang pinagagawa ng mga senador gaya ng pambabastos sa mga ipinapatawag nilang mga bisita. Magunitang inalmahan ng Philippine Bar Association at ng Human Rights Group na Karapatan ang ginawa ng Pangulo na pagpigil sa mga opisyal ng gabinete at sinabing ito ay unconstitutional para lamang pagtakpan umano ang mga nagaganap na katiwalian.
COVID nineteen Watch!
Inilabas na ng National Task Force Against COVID nineteen ang Recalibrated National Vaccination Program para sa nalalabing buwan ng twenty twenty-one at sa susunod na taon. Kabilang sa mga programa ang paglikha ng Vaccine Security Roadmap sa gitna ng presensya ng COVID nineteen variants at reformulated booster shots. Ayon kay N T F Chief Carlito Galvez Junior, bagamat hindi masyadong napag-uusapan ang booster shots, kasama na ito sa kanilang plano, partikular sa anim hanggang walong buwang vaccination cycle. Sa katunayan anya ay naglaan na ang gobyerno ng vaccine doses bilang booster para sa mga healthcare worker, partikular ang mga unang binakunahan noong Marso ng isang taon. Handa na anya ang mga ito sa oras na aprubahan ng World Health Organization at ng Department of Health ang probisyon ng booster shots para sa mga nasabing manggagawa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Umabot na sa lagpas isang daan katao ang mahu- nahuli sa paglabag sa No Movement Sunday na ipinatutupad sa Tacurong City, Koronadal. Matatandaan na pinatupad ang nasabing quarantine protocol nitong Agosto. Ayon kay Tacurong City Deputy Police Chief Major Ronaline Domider, ang nahuli noong August ay sixty-one, forty-eight noong Setyembre at apat nitong Oktubre dahil sa paglabas tuwing araw ng linggo. Ang nasabing hakbang ayon sa executive order ng Koronadal Provincial Government ay hindi nagbibigay ng warning para sa mga nahuhuli sa No Movement Sunday sa nasabing lungsod.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Tiniyak ng China na kanilang irerespeto ang Taiwan. Sinabi ni U S President Joe Biden na ito ang naging pahayag ni Chinese President Xi Jinping nang sila ay magkausap. Tinutukoy nito ang pagkilala ng Washington sa Beijing sa halip na ang Taipei o mas kilala bilang One China Policy. Hahayaan rin aniya ng U S na ipagtanggol ng Taiwan ang kanilang teritoryo sa sino mang magtatangkang sumakop sa kanila.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, muling ikinakasa ng Taliban government ng Afghanistan ang pag-i-issue ng pasaporte para sa kanilang mga mamamayan sa ilalim ng bagong liderato. Ipinabatid ni Taliban Interior Ministry spokesman Qari Saeed Khoshti na natigil ng halos dalawang buwan ang pagbibigay ng passport matapos makontrol ng Taliban forces ang gobyerno. Subalit muli anya silang mag-i-issue nito kasunod ng go signal na makabalik sa trabaho ang mga babaeng empleyado. Anim na libong pasaporte ang ilalabas ng Taliban government kung saan priority na ma-issuehan nito ang mga babaeng empleyado.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Juan, Kabanatang onse, talatang twenty-two. Subalit alam kong kahit ngayoy ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang anumang hingin niyo sa Kanya.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Huwebes ng umaga, alas siyete ng Oktubre twenty twenty-one, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, isang minuto bago sumapit ang ikapito ng umaga.
Magandang araw po. Ako po si Pastor Elmer Abadan. Samahan niyo